Hi guys, ito na naman yung panahon na muntik akong maiwan sa plane dahil akala ko 10 p.m. pa yung aking flight. Yun pala ay 7:50 yung boarding time ko, guys. Kaya ayan, nag-rent ako ng car sa Shangri-La dahil 6:40 p.m. na ito at yung boarding time ko is 7:50. So guys, isang oras na lang, eh, napaka-traffic pa naman sa BGC. So ayan na nga guys, talagang walang makuhang Grab, walang makuhang angkas. So nag-rent na lang ako ng car sa kanila sa Shangri-La. So yung provide nila sa atin na car ay ang Lexus, guys. So saan kaya aabot yung Lexus na to? <laughs> Tayo ba ay makaabot doon sa boarding time natin, guys, na 7:50? Imagine mo, Friday yan guys, at super traffic talaga. So 1 hour and 10 minutes, 'di ba? So yun guys, yun lang yung allowance natin, 1 hour. 7:50, eh syempre magpunta pa ako doon sa ano. Ayan guys, so nasa Lexus car na tayo guys. May pasamit pa sila na ano, na water and meron pa silang alcohol. Ayan. So parang ano lang, parang Japan lang guys. So ayun na nga guys, na nababahala na talaga ako sa sobrang traffic. Ang mahal pa naman ng ating car guys, no? So sana, yun, alam niyo yung mga panahong ito, iniisip ko na sana makasakay ako, makasakay lang sana kasi sayang din yung nirent natin. Eh, hindi lang, <laughs> para sulit naman yung nirent natin na car, 'di ba? Na makasakay talaga tayo sa ano, sa plane. So, ayun na nga guys. Ayan. Ayan, sa ano kami, sa Skyway kami, pero traffic pa rin, oh, super traffic. Talagang nababahala na ako. So, ayun, nakarating naman tayo ng 7:45. So, may 5 minutes pa tayo <laughs> boarding time. So, wala naman na akong i-check-in. Nagmamadali na talaga ako nung mga panahong yan. So, hand carry lang naman lahat yung aking ano. Buti na lang yung manager ng PAL. Ewan ko kung manager yon. Basta nakiusap na lang ako, guys. At tinulungan naman din nila ako. So, ayan, nakaabot naman guys. So, nakasakay naman ako. Susulit yung ating car. Bye!